Hi guys, good morning. Today is May fourth, two thousand twenty-four. It's our first day here in the market, uh, outdoor market here in North, in uh, Palengke sa Amerika. Ayan na, nagbibinta na kami. Ayan, binibinta namin at merong mga gulay dyan. Ay, gulay. Yes. <laughs> Hi, Edilo. <laughs> Hi, maple syrup. And marami pa. Ayan. Uh, may bread, may pickle. Oh my God, ang haba talaga ng pila ng pickle. So, ayan, first day namin ngayon, umuulan. Ayan, ang kalangitan. So, ayan. Ang aking Junakis, ayan. Ang aking ano. Malaki din siya, ayan. Ayan, may market dyan. Hanggang doon. Hanggang doon ang market, ayan. Market doon. Linya dyan, linya dyan, market. Ayan. And then, market doon din. Ma- medyo mahaba-haba siya. Ayan. Yan, ang tapat nito market. Pa, palinya din. So, ayan, market din doon. Ayan. So, mahaba-haba siya. Ang aking Junakis nag-aantay ng playmate niya. And ito na ang ating maanghang. Yan, ating hot sauces. Ayan. Ating binibintang produkto. Ayan. Ayan. So, ayan. <laughs> Okay, bye guys. Bye. Ayan. My favorite mango habanero at ito yung bestseller namin. Salsa. Masarap yan. Ito talaga. Mango. Hmm? At ito, gustong gusto ko to garlic. Ito puso. Yan.